Ari gani mga tigulang na ho, gasaka, di ba kita pa? Kaya ta niya. <laughs> Yes! Go, go, go! You did it! Hindi ko kapoy, kapoy. Pero sige lang ah. Hi guys! Welcome sa isa na namang vlog, and today is I think my fourth day dito sa Kuala Lumpur, and today papasyal tayo sa buong city and pupunta tayo sa pinakasikat na, of course, kapag pupunta ka ng Kuala Lumpur, dapat pupunta ka talaga dito <laughs> sa Batu Caves. Cave ba o caves? Hindi ko na alam. So yun, ikot-ikot tayo buong araw. I'm waiting for my driver to pick me up dito <laughs> sa Airbnb. And then mag-ikot-ikot kami. Medyo hassle lang tong tour na to kasi nga nung binook ko siya sa Klook, hindi pwede yung isang tao, pang isang tao lang. So, dapat minimum of two agad. So wala akong choice. Kasi wala na akong makitang ibang tours na pwede yung isang tao lang yung sumama, yung ganun. So, yun. Baka mamaya meron akong mahatak doon sa baba yung gustong sumama. Sama natin. <laughs> Ayun lang. So, I'll see you later. Excited na ako. And I'll show you around Kuala Lumpur kasi first time ko rin itong magtutour. Kasi nga, in my first 3 days, hindi naman talaga ako nag-ikot-ikot. Pumunta lang ako doon sa Genting Highlands, yung nakita niyo sa first episode. And then, ngayon lang talaga ako mag-iikot sa buong city. Kahapon, nag-spend ako ng time just to walk around. Meron palang mall dito sa baba mismo ng Airbnb ko. So, iniikot-ikot ko yun. Pasyal-pasyal. Pero hindi ko na siya vlinog kasi nga parang I took the day for myself para magmuni-muni. Wow! <laughs> Yung mga muni-muni pang nalalaman. So ayun lang. I will see you and let's tour around and let's enjoy. And let's shoot!
Big country, we're a very small country. The total population of the Malaysian by this year is about 36 million people. Only 36 million people. Not like the Philippines, not like the Indonesia.
Yeah.
And the majority people here are the Malay people, like me. So I'm a Malay. And most of the Malay here, I mean like not most, all of the Malay here are the Muslim.
Yeah.
And also, we have about 65% of the Malay, 25% of the Chinese, and 10% of the Indians. And the rest are the others mix.
So before Malaysia known as Malaysia, our name known as Malaya. So yeah, in the early 1300, 1400. So after a while, the land of Malaysia has been colonized by the British for almost 200 years. So our national language here is Malay. Our second language is English. So no worries wherever you go in Kuala Lumpur, <laughs> you guys can easy to talk to anyone because they can understand. But some of them, I mean, like scared to talk with you guys because they don't have the skill to.
Yeah, they're shy.
Yeah, they're shy.
So yun guys, nandito na tayo ngayon sa Batu Caves and super ganda niya. Parang ang surreal, parang di mo siya ine-expect na ganito pala yung itsura niya. And ang sabi nung tour guide is, ano na daw to, parang 400 million years old ang cave na to. And ito ang second largest Buddhist statue sa buong mundo kasi yung first na largest or tallest is nasa India, which is suiting naman talaga na dapat nandun talaga sa India, di ba? Kasi mas marami ang population doon. And yun, ang cave na daw na to is gawa sa lime. And ang sabi is kapag ka pinukpok mo daw ng martilyo tong ano, pagka pinukpok mo daw ng martilyo tong cave na to, talaga mababakbak lang siya kasi nga super brittle lang ng stone. And ang swerte lang ng mga Malaysians, that's why daw ang dami din mga skyscrapers dito is because wala silang earthquakes dito, wala silang mga volcanoes, wala silang typhoons. So napakaswerte nila. So let's go around, let's tour around Batu Caves. Ayan, napakaganda. I'll show you the view and sana ma-enjoy nyo. Marami din mga restaurants dito sa paligid na pwede kang kumain kapag ka nagugutom ka na and then, yan, kain-kain ka lang. Grabe, ang ganda, super. So, tara, ikutin natin.
Ayan, so pupunta na natin ngayon yung stairs. I don't think na <laughs> aakyat ako kasi parang sobrang taas talaga. Pero tingnan ko muna, 272 steps daw to. So, let's see if kakayanin ng guts ko kasi ayan siya. At napaka-steep. Wow. Ano, akyatin ba natin? Kasi nandito na rin naman na tayo, no? Sige, tara, akyatin natin. <laughs> Para may view din tayo ng nasa taas kung ano. Let's go! Ari gani mga tigulang na ho, gasaka, di ba kita pa? Kaya ta niya. Ayan, medyo halfway na tayo. Ayun na yung cave, makita ko na. Hindi ko, kapoy, kapoy. Pero sige lang ah. Lapit na tayo, guys. Konti na lang. Hindi na tibay. Ngaway na escalator. Okay. Nandito na tayo. Ano? Pero di pa ko nila. Yes! Go, go, go! You did it! <laughs> Okay. Wow. Worth the steps. Para ako na speechless dito sa taas. Ito pala yun. Ayun. Meron din naman pala mga bentahan dito na tubig o drinks mo, nauuhaw ka na. And then, <laughs> oh, uy, kapoy. Tapos meron pa ditong pababa. Titingnan natin yung mamaya. But ito yung mismong cave. Oh. Diba? Mukhang mag-aso lang dyan. <laughs> <laughs> Hindi. Kanami, kikakuan ka. Kataas-taas. Tapos, mahaba pa pala dito. Tapos meron pang isa pang ano. Meron pang isa pang stairs dun. Wala. Hindi na ako daya. Tara, explore natin to. Ito, explore natin, oh. Ayan, explore natin yan. Papasok ka ng papasok, mas, sorry, mas maganda. Grabe. <laughs> Oh, sorry. Ayun, oh. Ang lawak pa dito, guys, oh. Wow. Wow. So, the more ka pumapasok, the more mo siya ma-appreciate. Kasi, super lawak niya talaga. Worth it naman. I can say na worth it naman. Eto, meron <laughs> pang stairs dito pababa. Parang ayoko nang bumaba kasi alam ko aakyatin ko din yan mamaya. Tapos meron pa doon, dito sa dulo. Ayun, tingnan nyo. O, di ba? Aakyatin mo pa ulit yan. Pero parang naku-curious ako kung ano pa meron doon. Feeling ko last na lang naman ah. So, tara. Try na natin. Ano to? Kung saan man tayo umabot. <laughs> Kasi feeling ko naman sa buong tour, ito lang naman yung para may hiking. Ito yung may akyat baba, ganon. So, <sighs> gawin na natin. Kasi, the rest of the tour naman daw is nasa city na. So, wala na mga hiking-hiking. So, ito lang yun. Di ba? Nagawa ko nga yung sa Taipei Zoo eh. <laughs> Na super lakad yun. Halos mamatay na ako. And I have good shoes on today. Shout out sa On. No pun intended. Pero, yun, super gaan lang ng paa ko ngayon. Kaya, ayan. Nandito na tayo sa isa pang set of stairs. I hope this is the last one. Hope this is the last set. Oh, tara, akyatin na natin. Ayan. Sana naman last na to ah. Kasi kapag ka meron pa, ayoko na. Last na akyat na natin to. Ang sabi nila, gagawan daw to ng parang <clears throat> tawag doon, yung parang gondola ba yun? Para sa mga senior citizens. But still, kung hindi ka pa senior, hindi ka pwede sumakay doon. But it's a good thing na naisipan nilang gawin yun para sa mga nakakatanda natin, mga nakakatanda mga tao. Grabe na hinihingal ko.
Ayan yung sa likod natin. Grabe guys. Kapoy pala. Pero di pa ako sa mga hubin. Ay, sa mga tigulang. Ayun na. Ayan, ang dami din mga wild monkeys dito. Ang sabi, hindi daw sila friendly kasi nga wild sila. So, dapat ingatan mo yung mga gamit mo. Dapat daw huwag ka magdala ng mga tubig or whatever. Kasi baka bigla daw nila hablutin. Pati cellphone, pati mga tripod, itong hawak ko. Yun. So dapat ingat ka sa kanila. Pero grabe, napaka-majestic nila, oh. <laughs> Ano naglalaro? <laughs> Kapag ka pinapansin mo, tumitigil. Meron sila dito yung parang mga bilihan nila ng mga souvenirs. Parang mura naman dito. Hindi naman ganun kamahal. Sakto lang. Yan. Ito yung kukunin natin kasi alam ko ito yung mga pinakamura eh. <laughs> Tapos meron din mga bilihan ng mga drinks dito. Pag nauuhaw ka na. And then meron mga pika-pika doon sa dulo. Yan. Pagka nagugutom ka naman. Ito mga flowers na to, hindi yan para sa mga tao, para yan sa gods nila, like si Vishnu, para i-offer nila. So, yun daw yun. So, nandito tayo ngayon sa kanilang batik store and pinakita na nila kanina kung paano siya ginagawa. And nag-try din kami na i-color yung batik. So, maganda siya. Madali lang pala kasi parang i-drop mo lang yung ink tapos kung ano yung parang outline niya. Kunyari sa ganito, ganyan. Hindi na siya lalagpas kasi parang pipigilan siya ng parang white na lining. So, ganun pala siya. Ang astig. Tapos kanina nag-demonstrate din siya ng kung paano siya isuot, mga iba't ibang style na pwede mong gawin. So, yeah, maganda.
Ayun, so nandito tayo ngayon sa kanilang National Palace. Ayan. <laughs> Medyo mainit at ibang phone na yung gamit ko kasi palubat na yung isa. And meron pa tayong Petronas Tower, so sinisave ko yun doon. Siyempre, kasi yun yung mga pinaka-highlights. But I also wanna show you the National Palace. Ayan, nasa loob daw yung king. Kasi pag wala daw, kapag ka hindi daw naka-raise yung flag, ibig sabihin nasa labas sila. Pag naka-raise naman yung flag, ibig sabihin nasa loob sila and nag-chill-chill lang sila. So, yun. Ganda dito. Yan o. Wow, the sports cars. Maybe someday. So, nandito na tayo ngayon sa KL Tower, the Twin Towers, the Petronas Twin Towers. Ayun o. Ah, amazing, di ba? <laughs> So, naghahanap ako ng spot para makapag-picture ako ng matino. Kasi nga, kailangan medyo malayo ka para makuha mo siya ng buo. So, tara, ikot-ikot tayo and I'll show you the view as well. Let's go!